Manang ganda, nandiyan ba si Joy?
Nandun sa kwarto niya sa taas, inaalagaan yung pasyente niya.
Sinasabi ko na nga ba eh, tumayo ka dyan. Nakita kita!
Ano ba? Ano ba?
Ha?
Tama na!
Hindi siya totoong baldado. Tumayo ka! Tumayo ka dyan!
I said enough! Huwag ka na munang babalik dito.
Isabel, sorry ah. Alam kong galit ka sa akin.
Hindi naman ako pwedeng magalit sa'yo eh. Amo kita, katulong lang ako. Sunod-sunuran lang naman ako sa lahat ng utos ng lola mo.
Kung may problema ka, pwede mo akong kausapin.
Ma, sino yung kinausap mo?
That was Faith. Pupunta siya dito at magbabayad siya ng utang.
Mukhang naaamoy ko ng pagbagsak ng mga Aguinaldo.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko.
Ma.
Oo. Oh. Namiss kita. Sana sinabi mo na darating ka, di sana pinasundo kita.
Ma, okay lang. Kailangan ko pang i-quarantine pagdating ko sa airport.
Ay, teka, sandali! Si Eric, ba't di mo kasama?
Ikaw talaga, Manang. Si Eric talaga una mong hinahanap.
Ay, pasensya na.
<laughs> Marami kasing ginagawa si Eric sa Canada kaya hindi siya makauwi.
Sige, teka, kasi mga bagahe mo. Ay,
salamat, Manang!
Ma, nag-aaral ho ako. <clears throat>
Nagawa ko naman sa'yo ito dati kahit nag-aaral ka eh.
Mas kailangan ko mag-focus ngayon, Ma. Mas marami tayong sinasakripisyo para sa pag-aaral ko.
Anak, sana naman naiintindihan mo. Para sa'yo rin naman to.
Para ho ba talaga sa akin to?
Anak, gusto mo maging doktor o abogado? Sagot lahat yan ni Ma'am Elvira kahit saang university na gusto mo. Anak, hindi na tayo mahihirapan sa pambayad.
Ma, hindi ko naman siya kailangan. Qualified naman ho ako dun sa mga scholarships, di ba?
Pero anak, di ba walang kasiguraduhan yung mga scholarships na ganyan? Anak, ang tali-talino mo. Ang laki ng potensyal mo. Ito na yung pagkakataon no, ayokong mawala sa'yo. Anak, ayokong matulad ka sa akin.
Ate! Joy! Mwah. Asan si Noel?
Ay, naku! Nasa ospital! Pumunta ako doon mamaya, dadala ko ng pagkain.
Ate, kamusta ka?
Sino kumain? Si Alex?
It's a long story, ate. Nagmerienda ka na ba?
Ay, teka nga, gagawan pala kita ng merienda.
Sabay na ako sa'yo, Manang Kitty.
Hope!
Mang Jose! Or pwede na ba kitang tawaging Daddy?
Huh?
<laughs> Naku, mukhang maraming nagbago dito sa bahay, ah. Magbibihis lang ako, Ma. Excuse me, Daddy.
Nak, sige na, makinig na tayo kay Ma'am Elvira. Sumunod na lang tayo. Hindi naman niya tayo ipapahamak eh. Alam naman niya yung ginagawa niya eh. Anak, hindi ako magsasawang paalala sa'yo na ang laki ng utang na loob natin sa kanya.
Maakala ko ba ayaw mo akong matulad sa'yo? Di ba tinuturuan niyo po ako na maging sunod-sunuran na lang sa kanila? Na hindi natin alam kung hanggang kailan tong utang na loob na to.
Isabel, pwede tayo punta sa ospital.
Opo, kuya.
Anak, hindi naman yun ang gusto ko sabihin eh.
Alis na ho ako, ma.
Pero...
Baka yun ang nagsabi. Para to sa kinabukasan ko.
Hi, Manang!
Oh, oh. My special ensaymada, your favorite.
Wow!
<laughs>
Thank you. Thank you so much. Oh, hi, Ma.
Magpahinga ka muna, Hope, ha? Si Kitty nang bahala sa'yo. Pupunta lang ako sa mga lawyers natin.
Ma, bakit dala mo yung mga papeles?
Dadalhin ko lang sa mga lawyers natin para ipaayos yung real property tax.
Oh, mag-ensaymada ka muna, Hope. Wala sa Canada yan.
Manang, busog na busog pa ako dun sa niluto mo kanina. Pakasarap.
Magpahinga ka na muna. Si Kitty nang bahala sa'yo. Mauna muna.
Ay, sandali lang, Ma. Sasama na ako sa'yo. Gusto ko makita si Ate Love. Kukunin ko lang yung bag ko.
Okay.
Sarap?
Sarap din pala magluto ni Manang Kitty.
Oo, yun pa. Ikaw, masarap ka rin magluto eh.
Oo naman.
May online class ka ba?
Oo, meron. Actually, may exam nga ako mamaya eh.
Ba't ka pumunta rito? May class ka pala. Isabel, as much as I want you to be here every day, huwag ka namang magpabaya sa school mo, ha? Di ba kailangan mo ng matataas sa grades para mag-qualify sa scholarship?
Hindi. Nakapag-aral naman ako para sa exam. Ready na ako. Ikaw, Noel, kamusta yung online classes mo?
Nag-academic freeze kasi yung school namin, so wala muna kaming pasok ngayon. Sige, salamat ha.
Salamat saan?
For being here. Na umi-effort ka talagang samahan ako dito para lang kamustahin ako. I appreciate it.
Wala yun. Masaya naman ako pag nakikita kita eh. Masaya ako pag nandito ako.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Sa hirap at ginhawang ating pag-ibig.
Tita Nina! Nandito po kayo!
Siyempre, sinabi ko sa'yo, uuwi ako pag kailangan mo ako.
I missed you.
I miss you too.
Maiwan ko muna kayo, ha? Kakausapin ko lang yung doktor ni Love.
Tita Ninang, si Isabel po pala, kaibigan ko.
Hi Isabel. I'm Hope. Nice to meet you.
Hello po, ma'am.
Sige po, labas po muna kami, tita.
Excuse me po.
Ate, ako to si Hope. Alam kong we don't have a perfect relationship.
Pero alam kong mahal mo ko. At sana alam mo rin kung gaano kita kamahal. Magpagaling ka, ate, please. Naghihintay kami sa'yo. At alam kong kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba? Ako na muna bahala sa bahay, ate. Mukhang ang dami kong kailangan asikasuhin. Ako na muna ang magiging panganay. At pangako ko sa'yo, babantayan ko na mabuti si Noel. Dahil alam kong importante siya sa'yo. Ma, anong sabi ng doktor? Kamusta po ang lagay ni Love, Doc?
Normal na yung vitals, Faith. Pero hindi ko pa alam kung kailan siya magigising. It would take days, weeks, months, years, or even more. Faith, pinaalalahanan lang kita na tumataas ng hospital bill ni Love.
Ang importante, nasa mabuting kalagayan si Love. Mamaya na natin pag-usapan ang tungkol sa hospital bill namin.
Makabubuti siguro kung iuwi niyo na sa bahay si Love. Get a private nurse. Kahit ikaw, mababantay mo siya. Doktor ka rin.
I'm worried about her health. Baka mag-deteriorate sa bahay.
Sa sitwasyon ngayon ni Love, wala namang pinagkaiba kung nasa bahay siya o nasa ospital. Tingin ko mas gagaling siya kung nasa bahay siya eh, kasama ang pamilya niya.
Sige, pag-iisipan namin, Doc.
Mauna na ako. Balitaan ko na lang kayo. Excuse me.
Thank you.
Anong utang? Halika, pag-usapan natin sa labas. Nalugi na halos lahat ng mga negosyo natin. Malaki ang ginastos dahil sa pagkakautang ni Love. Tapos yung kaso ni Jose. Ngayon naman dahil na-ospital si Love, malaki na naman ang kakailanganin. That's why I have to let go of more properties.
Kaya mo ba dala yung mga titulo?
Actually, Hope, nung dumating ka, papunta talaga ako sa mansyon ng Dominante Cruz. Naalala mo ba si Elvira? Siya yung nanay ni Richard. Yung dating boyfriend ni Love. Siya ang nagpiyansa kay Jose. Sa kanya rin ang galing ang down payment dito sa ospital. Nahiya na ako.
Ma, nandito ako para sa'yo. Karamay mo ako. Tutulungan kita.
Faith, you look rested.
Hi, Elvira. Ito nga pala si Hope, yung anak ko na galing sa Canada.
Hello, Hope. I'm Elvira.
Hi, I'm Karen.
Please, sit down. Jessica, kunan mo naman silang maiinom. Yes, ma'am.
Nagpunta kami dito para sa mga utang ko.
Faith, napag-usapan na natin yan, hindi ba? Hindi ko naman kailangan ng pera at the moment. So, okay lang talaga akong tulungan ka.
Salamat. I have something that belongs to you.
Ano yan? Hindi ba attached ka dito sa necklace na to? May sentimental value to sa'yo.
Maraming memories ang nakakabit sa necklace na ito. Good and bad. Pero ang pinakaimportante, maisoli ito sa totoong may-ari. At ikaw yun.
Thank you. Thank you.
Ngayon, yung tungkol naman sa pagkakautang ko,
Faith, binigay mo na sa akin ang kwintas.
eh sa'yo yan eh. Iba naman yung perang pinagkakautang ko sa'yo.
Miss Elvira, ito na muna, 500,000. And yung iba sa susunod na lang, if that's okay.
It's okay.
Mauna na kami.
Salamat, ah.
It was nice meeting you.
Nice meeting you too.
Ma, let's go.
Nyeta! Hindi naman pala mahalaga sa kanya yan eh. Gusto ko lahat ng mahalaga kay Faith. Yung hirap siyang bitawan at pakawalan. I want all the Aguinaldo properties. I want them all!
Bakit ba kasi biglang sumulpot yung Hope na yan? Did you just see her acting so arrogant while giving you this check? Something's telling me that magiging sakit sa ulo natin yung Hope na yan.
Hope, nabalita ko kay Manang Kitty na dumating ka na daw.
Yeah, kakabalik ko lang. And it's my first day, ang dami ko nang inasikaso. What a day. How are you?
Ito, nakikita rin muna dito sa inyo. Baka magtagal muna siguro ako dito, given yung situation ni Love. Eh, gusto ko rin siyang bantayan eh.
Alam ba niyang concern ka sa kanya? Alam ba niyang mahal na mahal mo pa siya? Kitang-kita ko naman eh.
Actually, Hope, umasa talaga ako na bibigyan niya ng second chance yung marriage namin eh. I was hoping na mangyari yon. Pero ito nga nangyari ang aksidente.
So just be positive, Carl, and be strong. Magigising din si Ate Love. Anyways, narinig ko okay-okay yung business mo ngayon.
Ah, <laughs> hindi. Small time lang. Hindi katulad ng PPE fashion business mo.
<laughs>
Oh, nag-branch out na raw kayo sa abroad?
Yeah, we have branches in Canada and Middle East.
Si Eric kasama ba dumating?
Oh, no, hindi. Kasi ang dami niyang kailangan asikasuhin sa Canada.
Pero okay pa naman kayo, di ba? Kayo pa rin.
Oo naman. I mean, I can't imagine my life without Eric. He's my rock, lalo na sa sitwasyon ko ngayon. Sa kanya ako kumukuha ng inspirasyon at lakas. Pero, <sighs>
Then I want to know everything that there is to know about that Hope. I want to know her weaknesses because I'm going to destroy her.
Pero,
well, si Tita Divina, ayaw niya pa rin sa akin. Lalo na ngayon, ang daming gulo sa pamilya namin. Mas lalo niya ako hindi matanggap na mapapangasawa ko yung anak niya.
Kung kaya kong sirain si Love, kayang-kaya kong sirain si Hope.
Carrie, ikaw pala yung nirekomenda ni Dr.
Yes po.
Dominguez, no?
Isa ko po, Carrie Roque po.
Ako si Faith, ito naman si Hope, yan si Joy, at yan naman si Kitty.
Miss Hope po, Miss Joy, Mr. Kitty.
Miss din ako. Maliban kay Madam, Manang Kitty ang tawag ng mga tao sa akin dito.
Hello, Javier.
Elvira, nabalitaan mo na ba? Inuwi na si Love sa mansyon ng mga Aguinaldo.
Oo, alam ko.
Alam mo, ba't kalmado ka? Pag nagising si Love, magsasalita yun. Sasabihin niya lahat ng nalalaman niya.
Relax, Javier.
Sorry po, Manang Kitty.
Halina kayo sa kwarto ni Love.
Opo.
Carrie,
Ay, po.
maraming salamat ha, dito sa pagtanggap mo sa trabaho. Dahil alam kong napaka-in-demand ng mga nurses ngayon dahil sa pandemic.
Ay, naku, wala pong anuman.
Marunong ka naman mag-alaga ng comatose na patient, right?
Opo. In fact, more than 10 years na po ako nag-handle ng comatose patients. Huwag po kayong mag-alala. Miss Love is in good hands.
Relax. Paano ako magre-relax? Kung pumayag ka lang kasi na tinapos na natin siya doon sa ospital, di wala na sanang problema. Eh ngayon na nandoon sa mansyon, mahihirapan tayo. Katapusan na natin to, Elvira, sinasabi ko sa'yo.
Javier, pwede ba relax ka lang? I have everything under control. Javier, everything is being handled, okay? I have another call. Bye-bye.
Hello? Kumusta ka naman dyan?
So far, so good, madam.
Siguraduhin mo that you observe all their moves, okay? I want a full report. Naintindihan mo ba ako?
Yes, madam.
Okay. Bye-bye.
May nagpadala po nito kanina para kay Love.
Oh well, magkikita na kayo soon sa impyerno ni Richard. And as for me, I'll just be here, replacing you. I'm sure nakikinig ka and you're itching to slap me.
We will destroy everything and everyone that comes in our way, even if we become brutal and heartless.